Hita ka mo kapampangan, mahilig ta ang managkat. Ika nga mo. Lamoy tatang ko. Ikit na yung kakilala na. Ika nga laking kape, kat na yung magkape. Timuli na ba siya ngayon? Oo! Mampit ko pa! Magkape ta pa ako. At ang kain ng kuwe, nabalong na anong gawa na. Eh nabalong. Ating kebang makarating kape. Oo, ating kebang kape. Oo, mayunok. Kapin na ko yan, gawa na ka, tamalis ko O na yung buti na mo, yun din tao ka, magkat na lo. Kaya pa minsan, malami pa ka paos kapag tutulo, tutulo ka paos pag pag atin na nga kahit lalabas tatang ko. Makanyan lang ka kahit ka ganakade ka kapampangan. Kaya ang alala, malag tatlo. Tabang ala ka rin uh, liwang, ah, uh, liwang, uh, Pilipinong kaparehas na rin kaya ako, balo kayo sarili po, tingkong daya ko, ating kundaya, kaya ko puro kundayang kapampangan. O ko naman, pero, kapag atin. Pero pag ala, e eh, kaya agkat. Kasi, e eh, ko rin naman bisang mga pakarine ko. O tagkat ke, ala ko pala, akarine. <laughs> kaya, itamang kapampangan, <clears throat> kadalasan, mayabang tamo, lalo na kung atin talaga. Lalo na kung ating kang makasadya. gangay bisa yung tao, pilitan at pilitan me. Sabihan mo, Kenny, mangan ka. Lukluk -luk, ka kaya naman, kape kata. Gange bisa, gawa nga yung kape. O kaya, pakanan me. Lalo na kung kayong piyesto. Ang tita kami, kami kami kapampangan. Pagatili na bas, pulang namo. Abitan me gamat, tarian me kayong kilub. Bangang, bangang patakman yung luto mo kapampangan lalo na nang okasyon na nang piyesta. Lalo na kita kaya kami, King Florida Blanca. Ante imbalo o ko ka rin kapampangan kita kaya kami. Mas lang da ka na map, uh, mapanagkat. <clears throat> lalo na. Birthday, piyesta, binyag, kasal, elabisang may pakarine. gang manutang lamu, balo mong balo kung naanong gawan Magadyala, manutang lang. Bala lang yan, pakarina ka rin bisita daw. Pulang na mo po, tang makola rin bisita daw. Maniwala ka ka. Ring mako, atin lang, atin lang balo. Atin lang syaro, sabi na nga. Kaya rin aliwang kaya, ni mo rin Tagalog ang pong kaya. Manig lolo, sabi daw ka. Kaganakada rin kapampangan na rin magpadala magpadalala pong kahit kanyang kahit. Pabagat. Kaya kaya pinang may kapag isa awa kong Tagalog, magtakalo. O kanu karakala kae, karak pa mo ano, padala din pa mo makanya mo kanya. Emoti ka rin Tagalog. Minsan eh maganda lalo na nang piyesta. Reta mo ka kilala day lang pakanan, do. Ya eh in kai mo ne, in katuangan ko kita timbulakan. Pili la rin bisita. Eh la kaya king pampanga kaya kami, king Florida Black. Ang gagawan daw, Managkatlo, maumbiralo. Ang tita yung gagawa ng rin Lalo na yung maubi at ko. Hanggang yung balo, sa sabihan na kaya kaya alayang handa. Pero sabihan na, managkat at managkat siya. Lalo na pag mintay kayong ating sabong. Kaya nga nga kakilala na, agkat na lang. Kaya tong minsan, hey, mabalo, kay. na, ano, kayo, papakamu, po po itong misan, eh mo balo ka eh. ano pa papakam ko rin po ito. May kurinyo cool na kami, lana kami. Lana kayong paamang kita po itong tindatang bisita. Pero, kilalang kilala da ka kapag mapanagkat ma, ka. Lalo na. Pag-alam mo yung apakarineren tao. Aganda sabi ang kaya susunod na piyesta ay, tata, ka nito. Apunta lang di. Punta lang di ito. Halimbawa, itatang. Ano Nung rin ng mga kaya mo kanya na. Panintun di ka. Tantunan di Manibat kaya tangkanto pa. Pangutang dani yung bali ng tatang ko. Kaya pinang mabiyay tatang ko. Ano ka kakal kakilala gang minsan gang mamay siya tatang ko. Apong mabuladas. Ay si Karen tatang ko. Aga ah, Keng gagawa na. Dakal ya kakilala keng makantita ulim yung makiabi tatang ko. Gasa sabian dang mamay siya. Proud ko kong tatang. Magana ka. Kaya dahil ya. Ah, kaya tatang ko. Pag sinabi na kanita, pag atin, hanggang na keng kaya kami pamiyan eh di na di na ni tao pag may ngailangan niya kaya atin ko naman na ka rin atin ko muna naman ama na, ka rin may ko naman ng tita ko naman kung naano yung padala at padala ko kitang tao bisita ko padala ako uling buri ko yung tao po tang muntay kayong bali ko or po tang halimbawa eh. sabi ano eh. sabiano ganakan ng kay ganakan ganaka ng Jess Pedala, may padala yung pang ulam. May nga na kami. Ang tita na rin kapampakan. Kaya ita mong proud ta. Ah? Maging proud ko. Yung dayang kapampangan, nakakawal kaya ka tao. Iyan pinaka masanting. Kaya ako naman sasabihan na Pero pag kapampangan kang joke. Lalo na kay luto tao. Lalo na rin yung kay, yung sisig pag nagluto ko sa sigurado agad na sabihan luto ng Jess kapiling ini ang pangang karin nata o tang nating andano kaya ating kayong bisita once namin tala kaya kaya kami at dating ko ang agad ang ko tang hindi kakilala kong bisita <laughs> agad ang ko tang buri ko kahit nasisig ng Jess o buri Buri kita ngomong Tang minuto ng Jess ha? Maraming maraming Ya yeah. Agad as sabihan Dutong kapampangan man Balu Balo ta kita Itawang kapampangan ya Ta naman tatas yung kaya kai eh. Eta ay tatas kaya tamang bangku Metong ta patunayan to Kasi ito ang ma matipid kaya kaya kataan mong bahay, kaya kataan rekado. Basta Nanu itong ingredient na kabit at kabit tayo. Kaya e tayo titipiran. Kaya maniwala ako, pag lutong kapampangan, manyaman. Kaya huwini nga una akong vlog, hindi ka na akong bahay. Ete. Kasi nga, nakalamangot ako. Sabi ko rin kapampangan, pag magluto lang, manyaman. Kaya rin nga na ako, ya e, ako balo. Minsan, nila, e, eh, kanan, eh balo. Buti na Sabi ko lang, may e, ako dayang kapampangan. Tatang kapampangan niya. Nang Tagalog ya. Pero yung nang yung, lagi nasasabihan na ako, manyaman ko luto. Eh ako rin ako, laging magluto. Although, may, although mapagal, minsan mapagal, yung pa magluto, ulit mapali. Pero lagi nasasabihan, manyaman. Kaya, Maintredo, sila naman din ka pang es <laughs> Mabarit, eh, sila naman. Ikwento at kwento na. Ikwento na. Maintredo, palo na ako rin ka pang pang. Kita ni? Kaya, proud tao mo. Di tao mo. Kaya Qu kaya tao mo, uh, daya, kakawal kaya ka Proud bihing ka pang pang pera, maporma. Gang mabulok yabitis, may itong matao. <laughs> Misa pagi meg jordanya sa eh, kena na sapatos sa liwan eh. basta di nya an tatakto kay dikit mi akay ngukayukay basta jordanya sabyan oy jordan sa liwa okay eh. kaya mabulok ya di susulut susulod kanit bagay ta may eh, tabi sa paylakwan kaneng aliwang uh, aliwang uh, kai uh, aliwang lai or nanung ka plastic uh, salita. kaya takyak taom eh tabi isang mag magpalakwan. Kaya <coughs> Kaya kay Florida Blanca. Oh. tao ka rin. Kung makalano mo nga nakikita ka ay pare-pares lao gali. Basta balo na taga Florida. Oh. Ati mo rin kay pero kaya klan ka rin tao ka rin. Alos metong lahat. Lalo na kita lugar ni, kita ang baryo. Ikakamagana ka lang. Metong lapilid. Oh. Kaya <coughs> O oh, makaral, ang ganyan po kayo ng video. Masaya ang huli pong kapampangan kaya, ko. Kaya, dahil ko makakakita vlog, mas gagamitan din salitang kapampangan kaya sa akin tagal. Kaya manal be, minsan, kukutang dog na anong salita ito. Lalo na rin anak ko. Akala na Chinese yung salita ako. Kaya nang dimdam din, mga patakla ko ako. Sabi na kayo nang, Mami, ano yun? Nanong mga patakla? Ay, sinabi ko, natatay ako. Sabi niya, pangit naman, natatakla. Then, tapos ng kai, nang sinabi ko, marimla ako ako. Wala kang sambra kaya, magsambra ako. Tapos, itang na naman ng anak ko, nano itang sambra? Sabi ko, jacket. Tuturo ko rin nga na ako, pero elabisa, ela, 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 elabisa, masura kami ano sa salitang kamampangan. Eh, dabalo, makatula. Ha? Nakakatulay. Uh, pag dimdam may malis Kalada, bastos yan eh. Yeah. sana panalbihan niya po yung video ko at makakaya ma kayo po. Makarelate ko po. Aray kapampangan na uh, laing kapampangan. Tetek yung buong yato. Lalo na. Hindi nga tikeng kay. Pampanga. Pampanggan. Ganyan